Madalas ka po bang binabackjoban ng repair sa palit LCD? Baka naman po hindi mo lang natatanggal ng mabuti ang remaining glue sa middle frame ng cellphone na ginagawa mo. Malaki po ang importansya ng pagiging malinis sa ating trabaho, lalong-lalo na po sa usaping pagpapalit ng LCD. Although ang ganitong klaseng trabaho ay maituturing na basic skill lamang, ay huwag po sana natin itong ismulin dahil nakasalalay po ang ating propesyon at tiwala ng customer sa resulta ng ating ginagawa. Kaya kung gusto po natin na makarami po tayo ng kliyente, ay ayusin po natin ang ating serbisyo kahit na ito ay palit LCD lamang. At kung pag-uusapan ang pagbibigay ng magandang serbisyo, makakatulong po sa atin ang paggamit ng adhesive remover sa tuwing tayo ay nagpapalit ng LCD. Alam naman po natin na ang LCD ay napakanipis at madaling mabasag. Kaya mahalagang matanggal natin ang lahat ng natitirang adhesive sa middle frame. Kapag may naiwan pong adhesive, hindi magiging pantay ang pagkakalapat ng LCD sa frame na maaaring maging dahilan ng pagkabasag nito sa hinaharap. Maaring marami po sa atin o may iilan po sa atin na hindi binibigyang pansin ang masamang epekto ng mga natitirang adhesive. Pero sa maniwala po kayo o hindi, ay isa po sa madalas na dahilan kaya lagi po tayong may back job sa mga ginagawa nating palit LCD ay dahil sa mga lumang adhesive na hindi natin natanggal. Kaya upang mabawasan po ang ating stress sa mga ganitong back job, ay siguraduhin po natin na malinis ang middle frame ng unit bago po natin ikabit o i-fix ang LCD. At para hindi naman po tayo mahirapan sa ating trabaho, ay gumamit naman po tayo ng adhesive remover. Dahil bukod sa mababawasan ang stress natin sa trabaho, ay mas mapapabilis pa nito ang proseso sa ating ginagawa. Hindi naman po siguro kalabisan sa ating trabaho ang paglilinis ng middle frame. In fact, nakakatulong pa na nga po ito para masatisfied ang ating mga kliyente. Hindi lang naman po ang kita ang top priority natin, di po ba? Mahalagang maitatak po sa ating mga isipan bilang mga technician na kasama sa ating mga priority ay mabigyan ng dekalidad na serbisyo ang bawat kliyente natin. At para po sa mga gustong bumili ng adhesive remover na ginagamit ko, ay pwede nyo po itong bilhin sa link na ilalagay ko sa comment section. Makakasiguro po kayo na magandang klase po itong ginagamit kong adhesive remover dahil ginamit ko po muna ito bago ko ni-review. Sobrang lakas din po ng torque o motor nito na hindi kayang pahintuin ng simpleng kamay natin. At meron din siyang switch sa speed at switch sa ikot para sa clockwise at counterclockwise. Pwede rin po kayong bumili sa akin directly sa halagang 1,700 pesos including shipping fee. May kasama na rin po itong Yuri Tech sticker bilang aking pasasalamat sa inyong pagtitiwala.
And by the way, bago po natin tapusin ang videong ito, ay i-breakdown po muna natin ang adhesive remover na ginagamit ko. Aalamin natin ang mga basic function nito para may idea na po tayo kung papaano po natin ito mapapagana at magagamit. Una po sa lahat, ito po ang kanyang power button. Sa pamamagitan po ng paglolong press dito, ay maaari na po natin itong paandarin or i-turn off. Ang power button din po ang nagsisilbing selector para sa pag-ikot ng clockwise at counterclockwise. Samantalang, ang upper button naman po ang nagsisilbing stop and go, pindutin upang paandarin at bitawan upang ito'y tumigil. Tanggalin naman po ang takip sa bandang itaas upang mapalitan po ito ng bala. May kasama na rin pong isang extra na bala at hex key na ginagamit para luwagan at higpitan ang kapit ng device sa kanyang bala. At ito naman po ang kanyang speed control. Pihitin ang pa-clockwise para pabilisin ang ikot at counterclockwise naman po para mapabagal ang kanyang ikot.